Mapagpalang hapon sa lahat sa mga kabertudis natin. Na ito naman po ang ating uh, uh, ginawang kwintas, bao ng isang mata, Holy Trinity, at uh, uh, garapa para po ito sa kumbati ang espiritual at uh, pangdepensa sarili, depensa sa kulam, barang, mga taong masama o may balak sa buhay ninyo. At uh, ito ay may kabal at kunat. At uh, ito po ay meron po siyang pang uh, panumbalik. Pag uh, kayo po ay babarilin, ay ito po kusang babalik yung uh, bala sa kanya. May pan- panipas o lihis bala, tagulilong. Ito po ay uh, gumagana kung nasa critical na yung buhay nyo. At uh, ito ay mabisang uh, pangontra. Ito po yung unahin natin yung uh, tawag dito, garapa, pangdepensa. Ayan. Gamot din ito sa anumang sakit, sa gawa ng kulam, barang, o nilagyan kayo ng sugat-sugat sa katawan. Ito po ay pwede nyong ipahid at uh, gagaling po ang inyong karamdaman. Kung meron nag-usog sa inyo, kung may nagpalipadangin sa inyo, tinilig, ting, tinigal po kayo, uh, kayo po ay uh, gagaling pag kayo po ay uh, nagpahid nito o iinumin nyo po, di kaya i patak nyo po sa mainit na tubig tapos iinumin. Kayo po ay gagaling. Itong mabisang proteksyon at mabisa din ito para sa kumbatiyang espiritual. Ayan mga kabertudes. At uh, ito yung gawa natin na bao na isang mata. Ayan, yung bao na isang mata. Uh, ito po yung ginawa natin na proteksyon. May mga palaman na po ito. At uh, ginawa natin sa may gusto na magpagawa uh, o umorder. Meron po tayong uh, meron po tayong uh, ginagawang uh, mga uh, garapa o isang mata. Sa may gusto lang at uh, hindi ko po ipinagpilit sa inyo na kayo ay bibili. Kung sino lang talaga ang naniniwala uh, magkaroon ng mga ganitong bagay o ganitong protection. Pangdepensa lang po ito, secondary lang po ito sa inyong buhay. O sekunda, uh, secondary lang po ito, pang protection. Pero unahin pa rin natin ang Diyos amang lumikha sa atin. At ito yung mga bagay na ito, ito lang ang mga pang-proteksyon dahil ito yung kalikasan. Hindi naman ito ginawa ng tao, kundi kalikasan po siya. Uh, ibig sabihin, uh, duna sa duta o uh, ginawa ito para sa tao ang mga bagay dito sa mundo. Kaya tayo lang po ay humana, humanap kung paano natin paganahin. Kaya ito, may meron din tayo ng mga ginawang uh, uh, bao na isang mata. Kargado na po ito. Kulang lang ito necklace. Yan, kargado na po yan. May mga dasal na po yan sa loob. Meron din tayong kidlat. Kulay dilaw. Yan, yan po yung kidlat. Mga tunay na kidlat. Hindi naman lahat magnetic ang kidlat. Ayan. Meron din tayong uh, kidlat na meron din magnetic, meron din hin hindi. Ayan, mga kidlat po yan, mga lusaw. Nakahigop na yan ng mga ibang mutya. Ayan, nakadikita na po yan. Ayan. Ayan, para po siyang paa. Ito'y kidlat. Ayan. Mabisang proteksyon para sa kumbating uh, kumbating spiritual. Ito ay Holy Trinity, pangdepensa sa barel at bala, at patalim, kutsilyo sa mga kulam at barang. Tumabisa din ito ang proteksyon. Ayan, mga kabertudes. Ayan po. Meron din tayong ipakita. Ito po ay umiilaw din yung mga ano nito. Pakita ko sa inyo. Ayan mga kabertudes. Yung umiilaw. Yan po. Huh? Ayan mga kabertudes, oh, may mukha. Kusa lang itong lumilitaw yung mukha. Ayan. Tingnan natin to. Wala naman tayong makita.
Wala naman, oh. Pero pat, kung patayin natin yung ilaw, makikita po siya. Ay, ito po siya. Ayan. Kung pailawan natin, yan, hindi natin makita. Malabo. Ayan po. Lumalabas talaga yung mukha niya. Oh. Ayan mga kabertudes. At uh, ito. Yan ang mga gawa natin na para pang attract. Ito, mabisa din ito sa negosyo. Uh, kaya pang kalahatan po siya. Protection at pampaswerte. Kaya tinatawag na pangkalahatan. Wala po siyang bawal. Walang bawal sa pagkain, walang bawal sa kung pupunta sa lamay, walang bawal. Bawal lang ito hakbangan o sumiping sa mga asawa o sa ibang babae. Kaya iyan lang mga kabertudes. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. Paalam muna tayo. God bless at ingat po tayong lahat sa ngayong mga panahon at uh, ngayong araw. Mag-ingat lang po tayo. God bless at uh, lagi lang po tayong magdasal sa ating Diyos amang lumikha sa atin at sa pamamagitan ng ating Diyos sa Panginoong Hesukristo. Siya lang ang ating tagapagligtas sa sanlibutan at sa sangkatauhan. Paalam. God bless.